Ang sabi ni Jaguar ay, may kinain akong babae, ayaw niyang ipapahigop ang kanyang butas ng bulaklak, doon na lamang daw sa pasas. So bibigyan linaw natin bakit nga ba ayaw ng mga babae o karamihan sa mga babae ayaw na higupin mo ang kanilang butas. Mas gusto nila doon ka sa pasas nila. So bakit nga ba? Ano nga ba ang pakiramdam? Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So bakit nga ba ayaw ng mga kababaihan na doon ka humigop sa butas? Ang sagot ko dyan ay masakit po kasi. Lalo na kung ikaw ay malakas humigop. Masakit po yan. Akala mo'y madadala yung kaloob-looban, yung laman ng iyong bulaklak. Kaya wag po kayong hihigop ng malakas doon sa butas. Doon lamang po kayo maghihigop sa kanilang pasas. Mas masarap po yan. Lalo na kung ang ginagawa niyong paghihigop o pag-ut-ut doon sa kanilang pasas ay yung urong sulong. Kapag halimbawa kasi doon ka nagtagal sa kanilang pasas, mas makiliti, mas masarap. Pero kung halimbawa doon ka nagtatagal sa kanilang butas, hindi po yan nakaka-L. Bagkus, nakakawala po yan ng L. Masakit po yan. At siguradong hindi siya gaganahan. At siguradong mamamatay yung L na nararamdaman niya at siguradong mauubusan siya ng katas. Oo, nandun na tayo sa gusto ninyong nalalasahan ang aming mga gata diyan. Pero wag pong sobrang higop na akala mo'y madadala ninyo lahat ng kalamnan doon sa loob ng bulaklak. Dapat po hindi ganun. Kung gusto ninyong nasasarapan ng isang babae, doon kayo magtatagal sa kanilang mga pasas sa ibabaw ng kanilang bulaklak. Yung paikot-ikot doon sa pasas na yun, tapos higop, tapos sup-sup, yung ganyan, doon lamang kayo magtatagal. So sana nabigyan linaw ang kung bakit ayaw ng mga babae na hinihigop mo yung kanilang butas. At kung nagustuhan mo ang aking video na to, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.